Ang pelikulang Sunshine, na idinirek ni Antoinette Jadaone, ay pumasok sa prestihiyosong Palm Springs International Film Festival sa Estados Unidos. Napili ang pelikula bilang bahagi ng World Cinema Now section, na nagmarka ng kanyang US premiere. Ang Palm Springs International Film Festival ay isa sa mga pinakamahalagang film festival sa Amerika, kaya't malaking karangalan ang makapasok ang pelikulang ito sa nasabing event. Ang Sunshine ay isang psychological sports drama na sumusunod sa kwento ng isang batang gymnast na ginagampanan ni Maris Racal. Ang karakter ni Racal ay nahaharap sa isang matinding pagsubok nang matuklasan niyang siya ay buntis habang abala sa paghahanda para sa mga national tryouts. Sa kabila ng mga pangarap niyang maging isang matagumpay na atleta, ang pagbubuntis ay nagdudulot sa kanya ng mga mahirap na desisyon at personal na pagsubok, na nagiging sanhi ng matinding stress sa kanyang karera at buhay. Ang pelikula ay hindi lamang tungkol sa isang batang atleta, kundi pati na rin sa mga hamon na kinahaharap ng mga kabataan, lalo na kapag napipilitang magsanib ang kanilang mga pangarap at mga personal na isyu. Tinutukoy ng pelikula ang hirap ng pagkakaroon ng malalaking pangarap at paano maaaring magbago ang buhay ng isang tao kapag naharap sa mga hindi inaasahang kaganapan. Pinapakita ng Sunshine ang matinding lakas ng loob at determinasyon ng isang kabataan na naglalakbay sa mundo ng esports at ang kanyang mga personal na pagsubok. Ang pelikula ay isang magandang halimbawa ng sining sa pelikula na tumatalakay sa seryosong isyu at mga personal na pagsubok ng kabataan. Ang pelikulang ito ay hindi lamang natanggap ng mga positibong reaksyon mula sa mga manonood, kundi nominado rin sa Best Youth Film category sa 17th Asian Pacific Screen Awards, na nagpapakita ng patuloy na pagkilala at pagpapahalaga sa kalidad ng pelikulang Pilipino sa international scene. Ang mga ganitong uri ng parangal ay nagpapatibay sa industriya ng pelikula sa Pilipinas at isang hakbang patungo sa pagpapalawak ng pagkilala sa mga pelikulang Pilipino sa buong mundo. Sa makatuwid, ang Sunshine ay isang pelikulang nagpapakita ng tunay na kwento ng kabataan, kanilang mga pangarap, at ang hindi inaasahang mga pagsubok na maaari nilang harapin. Ang mga temang tinalakay sa pelikula ay nagiging makabuluhan hindi lamang sa mga kabataan, kundi pati na rin sa lahat ng mga manonood na nagnanais ng inspirasyon at mga kwento ng buhay na may malalim na mensahe. Sa pagpasok nito sa Palm Springs International Film Festival at iba pang mga parangal na tinanggap, pinapalakas ng Sunshine ang posisyon ng mga pelikulang Pilipino sa global film industry. Ano ang sa inyo sa balitang ito?